Mula nga po nang ianunsyo ni pambansang kamao Manny Pacquiao ang kanyang pagbabalik boxing ring sa edad kuwarenta y sais kontra sa mas bata at aktibong boksingero at kasalukuyang kampiyon na si Mario Barrios, eh marami nga po bang tumututol dahil sa pag-aalala sa kalusugan ni pambansang kamao. At isa na nga po dyan ang anak na lalaki ni Mike Tyson na si Amir Tyson. Umaasa si Amir na hindi mabuli sa laban si Pacman, masaktan o mapahamak dahil sa edad nito at sana'y talaga makapalag sa laban. Aniya, sana talaga manatiling matibay si Manny at hindi siya masaktan. Kung taong twenty twelve ito, walang duda na siya ang mananalo. Pero ngayon, hindi ako sigurado. Tingnan na lang natin. Matatanda ang noong nakaraang taon sa edad singkwenta y otso anyos, nagbalik ang ama ni Amir na si Mike Tyson sa ibabaw ng boxing ring kontra sa mas batang si Jake Paul. Isa si Amir sa mga nagtanggol sa mga pumupuna sa laban ng kanyang ama. Nanindigan nito na ang kanyang ama ay handa sa laban kay Jake Paul at kaya pang mag-perform ng maayos sa edad singkwenta y otso. Pero parang napahiya nga lamang po si Amir dahil hindi naman po nakapag-perform ng maayos si Tyson laban kay Jake Paul. Pagpapatunay na Father Time is undefeated. Kaya naman hiling ni Amir sana hindi matulad sa nagawang kamalian ng kanyang ama itong desisyon ngayon ni Pacman na bumalik sa ibabaw ng boxing ring. Samantala sa iba pang balita, W B A World Lightweight Champion Gervonta Tank Davis sinabi sa kanyang social media na ramdam niya nang bumalik na siya sa dating siya. Sa naging huling laban kasi ni Tank nitong Marso kontra kay Lamont Roach Junior, e kamuntik-muntikan pong matalo sa laban si Tank kontra sa boksingerong galing pa sa mas mababang timbang. Kung nirolled lamang na knockdown ang kusang pagluhod ni Tank sa laban. Pero lingid po sa kaalaman ng nakararami, eh meron pong matinding isyong pinagdaanan si Tank sa unang laban nila ni Roach. May mga rumors na nagkasamaan ng loob si Tank Davis at ang kanyang longtime trainer na si Calvin Ford, kaya't pinalitan nito ni Tank at kinuha si Barry Hunter. Pero sa mga latest pictures at videos ngayon ni Tank Davis na lumalabas mula sa kanyang training camp, mukhang balik na sa dating gawi. Si Calvin Ford na ulit ang gumagabay kay Tank, kaya nasasabi siguro ni Tank na parang feeling niya ngayon eh bumalik na siya sa dating siya. Sa katunayan, may ipinasilip pa nga pong video si Tank Davis kung saan tinuturuan ni Calvin Ford si Tank sa inside fighting. At mukhang ito yata ang pamatay na suntok na gagamitin kay Lamont Roach Junior Ang kombinasyon ng deadly body shot na tumapos kay Ryan Garcia at uppercut from hell na tumapos naman kay Leo Santa Cruz. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.